Diba? Ayan.
No!
Okay, so dito naman po si Mayumi po, our female lion naman po. Ayan.
What's inside?
So again po, safety reminders, do not extend any body parts sa ating animal
Glemerson.
No way.
enclosure. Huwag pong ilalagpas sa green net, okay? Alcohol daw po, ma'am. Ma'am, alcohol po.
Papa, nagaganyan siya.
Sir, thank you again.
Papa.
Again po, sa mga nag-avail po, pakibigay po yung stop kay sir.
Bata pa siya. Si Mayumi.
Then, dire-diretso na po tayo.
Hello, Mayumi. Si Mayumi.
Yan, sige po, dire-diretso lang po tayo.
Siya naman si Yas.
Ay, hindi po, tubig lang po yan.
What empty dyan?
So, dito naman po is si Nima. So, si Nima po ay napaka-special po.
Ayun o.
Bakit po?
Ah, nandun sa likod.
Dahil si Nima is a hybrid lion po. So, siya po ay crossbreed of a lion and a tiger. So, again po, ang parent niya po is a lion and a tiger.
Ah.
So, si Nima, Lion Tiger.
Napaka-imposible, pero ito po ang ebidensya. Okay, so, again, Nima is a liger.
Hi, Tiger!
Ang liger.
Sabi ko na eh.
Okay?
Hindi katol.
So, wait,
<laughs>
Hey, Tiger!
wait po na. Okay po yung mga hindi po magpapapid, diretso na po.
Uh,
Si Lion Tiger katol.
Hintay lang po natin iba, ha?
<laughs>
ba't meron siyang yan?
Water niya.
Oo po.
Hi!
Hello, Nima.
Ayan. So again po, si Nima, sir, huwag po natin ilalagpas again po. Sir, sir, huwag po natin ilalagpas ha.
Ang laki ni Nima, no? Ay, sorry, sorry.
Kasi po kaya po nila kayo makarabot po anytime po, no? Hindi po natin masasabi po yung disgrasya, kaya safety reminders po tayo.
Okay. Ah, laki niya.
Okay?
Magmas ka ano.
Sige po, again po, si Nima po is a hybrid po of a lion. So siya po ay crossbreed of a lion and a tiger. So dito naman po tayo kay Carla.
Oh my God, Papa.
So si Carla naman po is our Bengal tiger po. So ang Bengal tiger po ay pinakamaliliit po na breed ng tiger.
Papa is Mama is decent.
So ayan. Di ba Carla? Di ba, baby? Okay. So, huwag po tayo magpapadala sa pa-cute niya dahil siya po again ay tiger.
Hindi ko nakita.
Okay? So bye, Carla!
Hi! Hi!
Ha?
Okay, so dito naman po tayo. Yes, sige po, dire-diretso lang po.
Good night, Carla.
<laughs>
Ay, ito po sa likod ba? So, ayan po si Kashmira. Ayan. Then, partner niya po si Digong. So, si Digong po, siya po ang king ng batch po na ito or ng pride po na tinatawag.
Papa, look oh.
Sa grupo po ng mga lion, they call it as a pride. So, si Digong, siya po ang king or na-train po nila as a king. Ang nature po kasi ng mga lion, ang mga babae po ang naghahunt ng prey o pagkain para sa mga male lion, sa mga lalaking lion po. Kaya po, ayon sa sensya po at mga eksperto, kaya po naging king of the jungle po ang ating mga lion dahil sa kanila pong habitat na pinaglilingkuran po sila ng mga babaeng lion. So si, again po, si Digong po, siya po ang king ng batch po na ito. So siya po ang hari. Again po, bakit po Digong? Medyo familiar. Tama po, di ba? So, si Digong po is seven years old. Pinanganak po siya ng twenty sixteen. That's saktong-sakto po that President Rodrigo Duterte won the presidential election. That's why they name it Digong po.
Huwag na ako magpasunit. Ah.
Okay, so sana po nalinawan po tayo, no? Okay, dito na po tayo.
Cute yan. No, that's not cute.
Ayan, so dito naman po ay si Ann. Ba't naman din po Ann ang pinangalan sa kanya? Si Ann po is a white lion, a female lion po. So si Anne Curtis, kung nakikilala niyo po yung artista, maputi po siya. So ganun po, then matangkad po na maputi, malaki po ang lahi po ni Ann.
Flawless.
Again po, our female lion, Ann. Sige po.
Si Ann.
Okay.
Curtis.
Si Ann Cortez. Then, dito na po tayo for our next attraction. Thank you po sa mga nag-avail ng ating lion.